At kasama pa rin natin ngayon dito sa studio ang ating resident political analyst na si Professor Mon Casiple. Magandang magandang umaga, Professor.
Magandang umaga ulit. <laughs>
Professor, kanina nga lang bago tayo bumalik dito sa studio ay na-elect na nga ang bagong Senate President at sa House of Representatives naman ay mukhang ninonomina na rin si dati ring House Speaker Feliciano Sonny Belmonte. At actually, bagong pasok lang na balita rin, meron na rin tayong Senate President Pro Tempore, si Senator Ralph Recto. Ano ngayon yung tingin ninyo, Professor Casiple, sa mga developments na ito? Siguro mauna muna tayo kay Senator Drilon. Ano yung assessment ninyo, Professor, sa magiging leadership kaya ni Senator Drilon?
Well, as expected yun, ano? Na siya yung magiging Senate President. At dahil sa supermajority na nakuha nila, mukhang madali ang kanyang trabaho ngayon na magpasa ng mga bills ng administrasyon, ayusin yung takbo ng Senado, kasi mukhang malaki ang suportang binigay sa kanya ng kanyang mga colleagues.
Right.
So I wouldn't expect ano, yung mga awayan na kagaya nung nangyari nung panahon ni Senate President Enrile na kung saan eh, sila-sila mismo nagbabangayan.
At makikita natin, to clarify lang din, 17-6, no, ang naging boto. Wala si Senator Miriam Defensor Santiago dahil sa meron siyang sakit ata at the moment. Pero 17 in favor of Senate President Drilon at 6 naman in favor of former Senate President Juan Ponce Enrile. Dati, Professor, ay naging Senate President na si Franklin Drilon. At actually, nabanggit nga yun ni Senator Grace Poe. Ano yung naaalala ninyo, Professor, sa naging terminong yun? It was 2005 to 2006.
Well, it was tumultuous <laughs> na period. Kaya alala mo, nagkakagulo, Hyatt 10, yung mga withdrawal of support, may, kumbaga, it was a crisis, presidency ni Gloria Macapagal Arroyo. At ang Senado, of course, was not spared, ano? Kaya, in fact, si Senator Drilon ay nawala sa Senado after that.
Right. So, do you think, Professor, magkakaroon ito ng significance sa magiging termino ni bagong Senate President Drilon?
I don't think so. Malayo na yung sitwasyon noon. May issue talaga noon sa ating politika. Ngayon, everybody wants to be on the side of the president.
And as the President's ally sa Senado, kaya sabi ko nga, I don't think may problema siyang malaki dyan sa ginagawa niya.
Alright. At ngayon naman ay ninonomina nga sa House of Representatives si House Speaker Sonny Belmonte. Ano naman ang assessment ninyo, Professor Casiple, kay Speaker Sonny Belmonte?
Well, mas matindi yung nangyayari pa dyan, ano? Kasi expected na buboto sa more than 260 out of 291 yata na mga kongresista. Eh, lampas pa sa supermajority yun, ano?
Right.
Almost three-fourths o three-fourths na mismo yun. So, we have a situation na kung ano yung 15th Congress before sa House of Representatives, ang duda ko dito, mas malala ngayon. Ibig sabihin yung record nila mas matindi.
Right.
So, sabi ko nga kanina, no surprises there. Ano? Ang may dramang konti lang ay yung sa Senado. Pero sa House, I don't think so.
Actually, interestingly, yung madalas i-cite ng mga nagnonomina kay Speaker Belmonte ay meron siyang political will, no? At talagang nakapagpasa siya, at yung laging sinasite, nakapagpasa siya ng RH law, ng sin tax law, at nabanggit din kanina yung iba't iba pang batas na binabandera ngayon ng nangyaring 15th Congress. Do you think, Professor Casiple, ito ay kadahilanan din talaga ng leadership ni Sonny Belmonte sa House of Representatives?
Oh, definitely. Mabigat ang papel ng isang speaker. Ano? But at the same time, malaki ang factor dito na si Presidente PNoy ay very popular.
Right.
Kagaya ng Senado, walang gustong lumaban openly sa kanya. No? Kaya yung mga binuo ng mga koalisyon sa House na under sa kay Speaker Belmonte ay ganun kalaki. Kaya yun yung indikasyon actually ng leadership niya at leadership ni Presidente PNoy.
Pero ano raw to, Professor, si Sonny Belmonte raw, stingy. <laughs> Sabi nung isang kongresista, no? Stingy, strict, stern. You think, Professor, that leadership style is beneficial sa ating legislatura?
Well, political will, definitely, nandun. Ano? I don't know. Ayoko tawagin siyang stingy, stern, <laughs> and whatnot.
<laughs> Hindi naman daw confirmed, Professor.
Ano? Kasi nung mayor siya ng Quezon City, hindi naman ganun. Pero definitely, may knack siya for getting together people of opposing views together. Walang mga malalang crisis nung kanyang panahon as speaker. And I don't think mangyayari ulit o mangyari yan sa 16th Congress.
Right. At makikita nga Napakabilis, no, ng legislative process ng nangyaring 15th Congress. At I think as well, no, Professor, mukhang malaki rin yung naging role ni House Speaker Sonny Belmonte. Pero kanina, Professor, medyo naantala lang din tayo at pinag-uusapan na nga natin yung ina-expect natin sa darating na State of the Nation Address ni Pangulong Aquino. Sa inyo bang tingin, Professor, given na ito nga ay midterm ng Pangulong Aquino at yung madalas na binabandera ng previous SONA ay yung anti-corruption na measures at efforts ng administrasyon. Sa tingin niyo ba, Professor, magpapalit na ito at mas mag-focus na sa iba pang mga issues?
Well, tingin ko may konting shift dito. Kasi may dalawa yung pangako niya eh. Corruption, anti-corruption, anti-poverty. Ito ngayon yung anti-poverty.
So, anti-poverty na ang magiging focus. Pero at this